Lagay mo dyan. Tingnan ko daw ang account mo sa ano. Di mo, di ko nahiling. Ayun dyan.
Ayan.
Ayun dyan. Diyos sa Medisolok. Nata ta nag-iba ang number kaan? Ngayon, so ano ka na number? So dati?
Anong number?
Ngayon, so number ka na, ay, lintian ka mo. Nata pigpakiaraman di so number ko kaan.
Ako di ako nagpapakialam.
Oh, number ko an, SIM ko an.
Ngayon sa cellphone, sa SIM card ka na, 34.
Yaon digdi.
Nata ta dai mo pig-ano?
Di pa man, di man nagagana ito. Kaya Hindi, di man nagagana baga, mama.
Nata ta dai nagana?
Kaya
Nata dai magana ito?
Kaya tig-ano ko na lang sa SIM.
Importante yun ang Diyos ami. Ali yan na dyan. Dai ko, dai yan alaw dyan na pigpabugtak ko dyan sa imo.
Di man yan sa SIM.
Ari nan.
Di, huli sa SIM mo. Tapos wala man sa SIM.
Alion man dyan. Dai ko dyan sa imo pipabugtak. Alion man dyan. Dai ko sa imo pipabugtak. Alion man dyan. Ali ah. Tanananan. Tingnan natin kung legit nga. O ano, original nga. Ah, tunay an? Ah?
Opo.
Ano na? Ayan. Yung binigay daw po ni ano? Sino ang nagbibigay niyan? Sinong ano, kaninong pera yung ano? Pinagbili niyan?
Papa Manuel. Ay.
Papa Manuel saka kay Mama Merlin.
Opo.
Pang ano mo yan?
Sapatos.
Pang ano yan? Pang ano mo yan? Pang ano mo yan?
Pang gamit.
Sain?
Sapatos, panglakaw.
Panglakaw. Ah, so ano? Legit, legit. Tunay. Original nga. Original. Okay. Original naman po. Tunay naman po yung ano, na-order nila. Dali.
Hello, tay. Di ko lugod ako
Kadakol pa.
Ano yan?
Lotion.
Anong lotion?
O ano?
Halay?
Silka. Papaya.
Ah, nag-order ka pa, Silka mo, papaya man sana.
Diba? Sakto ang
Para may sabon man ako, tapos may lotion.
Lotion. Ayan, sinisintasan na. <laughs>